go so guys magsisimula na tayo para sa ating batch 2 so guys iulog ko na guys ha ah. ayan ha paano masabi? 1 a few moments later 2 3 4 5 6 7 8 9 ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, sixteen, seventeen, eighteen. 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 Ayan po, kompleto yung coaches ha Ayan, kompleto yung coaches Ang Ang lalagay ko na Ang matira nito na ito coaches Ay yung sa sahod ngayon sa ano Sa batch 2 Ayan, bubulahin ko na coaches ha Ayan na Ito na, malalaman nyo na coaches Ito na Ang matira po na ito Ay sa sahod ngayong batch 2 Ayan Lain ko na coaches ha Ayan, may nalaglag na, kotses. May na. Kotses, may nalaglag na. 25, kotses. nalaglag na, 25. Ayan. Oh, gulahin ko na, kotses, ha. Ano na tira, nag-iisa na ito, kotses. Eh, sahod ngayong batch 2 ng, Ayan, kotses. Ayan, kotses, ha. Ayan. Kotses. 18, kotses. Ano, na nalaglag kotses. 18. Ayan, kotses. Ang matira na ito sa loob ko, che, ngayon sa sound sa batch 2. Kotches ha. Ayan, inaayos ko paghalo, halo kotches. Ayan kotches, may nalaglag na kotches. 19 kotches, 19. Kochis. 19 kotches. Ayan ha. Kotches. Matira na ito sa loob kotches. Ayan sa sound na yung kotches. Ayan kotches. Ayan hmm. kotches. 27 coaches, lumabas na coaches. Ayan coaches oh. Ayan coaches, manalaglag na. Coaches. 27 coaches. Ang matira na ito sa loob coaches, Ayan, sa South Subax 2. Cash palawagang coaches. Ayan. Ayan coaches, manalaglag na 24 coaches. 24 coaches. 24 coaches. Ang magsiret na ito sa loob coaches, ayun sa sound sa yung batch 2 coaches. Ayan, coaches. Sa is coaches, sa is. Sa is coaches. Ayun coaches, binubula ko ng mga is coaches ha. Ayan, matira na ito coaches. Ayun, may nilaglag na coaches. Coaches, 5 coaches, 5. Coaches, 5 nilaglag coaches. Coaches, 5 nilaglag coaches. 5. 14 coaches. 14 nilaglag, coaches. Ayan, coaches. Laglag coaches. Ang matira na ito, coaches. Ang ngayon sa South Sabasto, coaches. Ang pa po, coaches, na bola. Ayan, coaches. 23, coaches. Nalaglag, coaches. 23, coaches. Ayan, good evening sa inyong mga coaches. Ito na. Ayan, coaches. May nalaglag na, coaches. Di coaches. Nalaglag na, di coaches. Ayan, coaches. Ayan, coaches. May nalaglag coaches. Ayan, 29 coaches. Nalaglag na, 29 coaches. Ayan. So, coaches. Coaches, o. Oh. Ayan, 3 coaches. Nalaglag na. 3 coaches. Matira na gisa, coaches. Ito, 9 coaches. Nalaglag na, coaches. 9. Ayan, coaches. Ikutin natin ulit, coaches. Ayan, coaches. Ayan, coaches. 28 coaches. 'Yan coaches. Iniikot ko ng coaches, ha. Ayan na coaches ah. 'Yan coaches. 11 coaches. 11 coaches nalaglag. 'Yan na. 'Yan coaches. 'Yan coaches. Matira sa loob ko coaches. 'Yan 4 coaches nalaglag na, 4. 'Yan coaches. Ayan, coaches. O, 30 coaches. Nalaglag na. Ayan, coaches. Matira na ito sa loob, coaches. Sa, ayan, sasahod, sa sahod, sa bats, Batch 2. Ayan, coaches. 22. Nalaglag na. 22. Ayan, bro. Ayan 7 coaches nalaglag na coaches, nalaglag na coaches. Coaches nalaglag na. 13 coaches nalaglag na, 13. Nalaglag na 13 coaches. Ayan 8 coaches nalaglag na, 8. Ayan, ilan na lang bolas coach sa loob? 1 2 3 4 5 6 7 8. Walang bola na lang sa loob, coaches. Ayan, coaches. Ayan, 15. Nalaglag na, coaches. 15. Ayan ang bola sa loob. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, coaches. 7. Ang bola sa loob, coaches. Ayan, coaches. Nalaglag na po, coaches. Number 10, coaches. Nalaglag na. Number 10. Ayan na, coaches. 26 coaches nalaglag na 26 coaches Ayan, limang bola na lang sa loob, coaches ang nag-iisa sa isang sa south coaches. Ayan. Nakalaman na coaches. Ayan, 21 coaches nalaglag na din, 21. Apat na lang natitira coaches sa loob sa isang sa south batch 2 coaches. Cash balawagan. Ayan coaches. Ayan, 12. Nalablab na. Ko coaches, 12. Ayan. Ito na lang sa loob, coaches. Ang natitira, tatlo na lang, coaches. Malalaman na kung sino sa south, coaches. Nako, lumabas ang uno, coaches. Dalawa na lang sa loob, coaches. siya ang south sa ngayong? Batch 2, congrats sa mananalo, coaches. Coaches, man congrats sa mananalo, coaches. Congrats. Malalaman na, coaches. Ayun, coaches. 20 ang nalaglag, coaches. 20. So, ito ang pinapakabangan natin, coaches. Coaches.